Andito ka maghapon. Alam mo na sa ospital ng nanay mo, maghapon ka na sa tungtan.
Mm.
Oh.
Oh.
O, ayan si Maring Joy. Gusto mo ipahanap mo rito sa vlogger?
O sige.
O, tara.
O, paharap mo.
Tita, huwag kang magalit sa amin kasi kami hindi kami nagagalit sa'yo sa mga sinabi mo doon.
Ay, Andre!
Hmm, ayan yung mga anak mo, Nay. Hmm. Oh, apo niya. Oh.
And
Pachinchin!
Oh.
Andre Nilto mo.
At ayun po kasi ano, may lilinawin daw tong mga anak ni Ate Imelda dahil dun sa mga sinabi ni Ate Bombay.
Tawag ni ano dyan, ni Mumbai dyan, Arnel eh.
Ah, ano po ba yung ano gusto niyo linawin para malaman din po ng manonood natin na kung ano yung mga gusto niyo iparating sa kanila, kasi ang lumalabas is napanood niyo naman yung sinabi ni Ate Bombay.
Opo, yun po.
Eh, ang sabi niya na
Ano daw po, hindi namin dinadalaw, hindi dinadalhan ng pagkain.
oo.
Eh, hindi naman po totoo po yun. Kasi kahit po tanungin niyo po yung nanay namin, ano po yan, pinupuntahan po namin, tas dinadala namin ng pagkain.
Mm.
Eh, talaga pong si Tita Bombay ang mag-aano dyan at siya ang malapit. Lalo na po ako, sa Indang pa po ako, tas nag-aaral po ako.
Mm.
Eh, ang sabi niya, hindi daw namin inaano nga, hindi namin inaalagaan yung nanay namin.
Oo, tapos binawian pa daw ng gamit.
Opo. Eh, ito naman po, kinukuha.
Napanood niyo yun? Sino yung bumawi?
Ako po yung binawi. <laughs>
<laughs>
Ikaw yung sinasabi na bumawi.
Hindi ko po yun binawi po. Ganito po kasi yan.
Ano bang nangyari?
Yung kalan po kasi si Tita Bombay, kinausap niya po ako.
Mm.
Andun ako sa bahay po ng anak niya. Ang sabi niya ganito, hindi na daw ni Mama ginagamit yung kalan. Kasi di na raw po nakakapagluto dahil di na raw po nakakakilos. Ngayon po, pinapakuha niya sa akin. Eh di tinanong ko naman ngayon si Mama, ayun daw, di nga raw po nagagamit. Tsaka ko po kinuha. Pero iba, ibabalik ko po yun dahil yung plano po namin, itong pwesto ni Mama, ililipat po namin doon.
Hmm.
Doon po sa may yung batuhan po doon.
So malapit doon.
Bibilhan po namin ng plywood.
Opo, ang papa ko ang gagawa.
Mm. Yun pala, hindi pala ano, binawian, pati ilaw, yun sinasabi.
Opo, ayun po yun. Opo, hindi po siya binawian ng ano, gamit. Kanya pa rin po yun.
Oo. Kasi ang sabi nga doon, inano na daw ng mga anak, hindi na daw inaasikaso.
Tapos po yung sinasabi po ni tita na pagpupunta po raw ako, eh, doon lang daw po ako ng diretso. Hindi po, dumadiretso po muna ako to bago po ako tumatambay doon sa pinsan ko.
Oo.
Hmm.
Totoo ba yun, Nay? Totoo na pinupuntahan ka naman ng mga anak mo?
Oo.
Mm.
Tsaka po yan si mama, dati po nandun po yan sa amin sa Indang.
Mm.
Gawa nga po eh, nung isang beses na napadalaw po ako nung doon pa yung bahay niyan, dinalaw ko po yan na ano, nadatnan ko pong ilang araw na daw pong may sakit.
Mm.
So, binilang ko po ng pagkain. Tas, nung ano, umuwi po ako, tas kinalingguhan, pinuntahan po namin, kinuha po namin, dinala namin sa Indang.
Mm.
Tas doon po namin siya pina-check up. Doon nga, ang tagal nga din po sa amin yan eh.
Kaya may record siya doon sa gym ba yun?
Ano, op, yun po, nung nandun
Opo, sa J M.
J M?
na po siya sa, ti- eto pa nga po yung ano niyan eh,
J M?
Kaso sa,
nung doon na sa bahay namin, sa Indang.
Mm.
Tas ayan yung naging x-ray niya po.
Yung x-ray niya, ano yan? Wala siyang baga?
Ano, hindi, clear naman po yung ano niya daw.
Ba't puro black? Clear naman, ba't black?
Opo.
Tama ba?
Yun po ang sabi sa ano, baka po yun sa liwanag lang po ng ano.
Ay, oo. Oo, liwanag lang siguro.
Tas eto po yung sa result po ng laboratory niya. Tas eto po yung sa ano din, laboratory na ano.
Mm.
Pero sa ano po, aminado naman po talaga kami na hindi po namin siya kaya ipagamot kasi kulang po sa pinansyal.
Mm.
Kaya sabi nga po namin, nung nalaman namin na may tumulong daw pong vlogger, sabi namin, nagpapasalamat po kami
Bombay, ba't magtatampo ka, Bombay?
Mm.
kasi natulungan po si mama. Kasi
Mm.
Opo, yun.
yun po talaga hindi namin kayang ibigay sa kanya yung mapagamot siya.
Mm.
Lalo na po ako po, may maliit. Tapos kulang din sa budget.
Oo. O Ate Bombay, yung mga sinabi mo pala is hindi naman totoo. Na binawian ng gamit. Ano ba ano bang ano?
Hindi naman niya kasi binalik. Sabi niya, ibabalik daw niya.
Eh tita, hindi pa nga po kasi
Hmm.
Ma- mali ka ng ano eh.
naililipat ng pwesto.
Hindi naman ikaw ang
Hmm.
Tsaka tita, alam mo yung bahay ni ate.
kausap ko sa ano eh.
Eh di sana, pinakausap mo muna sila sir
Mm-mm. Hindi mo ako pinapuntahan eh.
Oo.
doon kay ate.
Nanguna ka eh.
Para alam din nila yung opinion namin, di ba? Yung ano namin.
Mm.
Hindi kami tita sa nagagalit sa'yo kasi naano lang kami, nagbasa kami ng yung mga comments.
Tinanggalan mo kami ng karapatan. Mm-mm.
Hindi ka namin, hindi ko kayo nasa ng karapatan.
Puro masasakit eh.
Hindi, lumalabas nga sa vlog eh. Lumalabas eh.
Tita, nakakabasa kami doon, mga walang kwentang anak, mga pabayang anak.
Yung mga comment. Opo.
Mm.
Tapos sabi daw, pag yan nasa klolohan na, tsaka lalapit yung mga anak.
Kami ang napahiya. Pero, yung, yung sa pagbablog, wala kaming ano doon kasi masaya pa nga kami natulungan si mama.
Ay, hindi naman kami ganun eh. Kami pa nga ang naano dyan sa nanay namin.
Pero yung mga sinabi mong mali, ayun yung kinaklaro namin ngayon. Ayun lang yun.
Mm. Humingi ka ng patawad, Ate Bombay.
Kasi malinaw naman. Tapos, yung sinabi mo pa na, ayan, nandiyan si Lola eh. Yung sinabi mo pa doon na daw na sinabi mo sa vlog, ano, na inaabutan naman daw ng pagkain, ganyan, ganyan. Tapos, di mo ba na, di mo kasi napapanood na napalabas na sa Facebook tsaka sa YouTube eh. Iba yung sinabi mo sa na-vlog nila.
Eh tita, tas alam mo marami tayong anong, ano eh.
Kaya nagulat ako nung napanood ko, pero yung gulat ko nung natawa na lang ako kasi syempre, para din naman kay mama, iniisip ko na lang para kay mama yung ginawa mo.
Mm, pero masakit sa mga anak.
Opo.
Eh, yun po kasi ang ano, nadatngan naman namin na ganito talaga yung kalagayan niya, siyempre.
Opo.
Ako naman po, nung na, na, napanood ko naman po, tapos pinaliwanag ko naman sa kanila, hindi naman po ako nag-react at nagalit kay tita ng ganon.
Oh, eto ha.
Hmm.
Si, ito pong dalawang kapatid ko.
Kahapon, eto, pakinggan mo muna ako.
Oh.
Eto, kahapon, sabi ni Ate J- Maring Joy.
Oo.
Andito ka maghapon. Alam mo na sa ospital ng nanay mo, maghapon ka na sa tong itan.
Mm. Ah, tong ina.
Oh. Oh, ayan si Maring Joy. Gusto mo paharap mo rito sa vlogger?
O sige.
O, tara.
O, paharap mo. Kasi ano eh.
Sige te, kasi kanina pa din yan eh. Kinausap nga yan ni nanay eh.
Sino ba si Joy? Sino ba yung Joy?
Sa tindahan. Yung sa tindahan po.
Oh, nagagalit na yung nagagalit na si Bombay.
Tita, huwag kang magalit sa amin kasi kami hindi kami nagagalit sa'yo sa mga sinabi mo doon.
At saka mama, ikaw yung magpaliwanag niyan.
Mm.
Dahil, alam mo,
Tsaka alam mo yun, ma, kahit seventeen years mo akong hindi kasama, hindi ka naman namin pinabayaan.
Kasi tinanong, tinanong din naman namin siya kahapon, hindi ka ba pinupuntahan ng mga anak mo? Sabi, pumupunta naman, binibigyan nga ako pera eh.
hindi ka, hindi kasi kuya eh.
Binigyan nga daw niya siya ng pera, yun ang sabi niya naman sa akin. Eh, ba't, tapos ba't parang ayaw na niya mag, ano, magsama?
Ay, hello po.
Ayaw niya na magbantay si Ate Bombay.
Sino po? Eh, napahiya po kasi siya gawa ng interview po eh.
Hindi yung kanina. Yung kanina
Hindi po,
Eh, yun nga po yun.
nag-walk out siya.
naintindihan naman po namin kasi maliit po siya.
Saging na? Mamaya.
Hindi po pumayag yung mga anak niya eh.
Ano tayo?
Wag niyo na pagtalo-talunan niya. Ang importante, matulungan si ate ano.
Hindi po, ako, ako nga po hindi ako nakikipagtalo. Eh ngayon po kasi parang maano siya eh.
Tundan mamaya kay ano.
Ang gusto lang namin tumulong. Ayaw namin ng gulo,
Opo.
Opo.
ayaw namin ng away.
Kami din po, ang ano lang po talaga namin, para malinaw din po, tsaka ma, ano yung pangalan namin, malinis
Tapos,
Oo.
din yung ano naming mga anak.
Baka may hindi lang pagkakaunawaan. Ngayon, hindi natin kailangan dito na ano, mag, magganito lang na magtalo-talo.
opo.
Ang kailangan natin maaksyonan kung saan siya ililipat na ospital.
Tsaka po kahit tanungin niyo po yung nag-alaga sa akin, no, ah, four months pa lang po ako, nandun na ako. Siya po talaga yung may alam ng ano na yan. Si mama po dati, doon po yan
Wait lang po ah.
Ano yung ano, oh, manas na si ate eh.
nagtatrabaho sa Maynila. Ang nag-aalaga po sa mga ate ko, yung lola po namin.
Kuma- kumain na ba yan?
Di ba, ma?
Ate Imelda, kumain ka na?
Si lola. Ayaw niya po eh, yung, yung pinakain ko lang po sa kanyang almusal lang nakain niya, eh, ayaw pa daw po.
Gatas, maggatas ka kaya? Gatas, gusto mo? Ster oh, yun nga, sterilize.
Sterilize.
May nabibilan ba dyan?
Naubos na raw yung sterilize na binili namin.
Naubos na? Ininom mo lahat yung sterilize mo? Nainom mo? Okay yun para ano. Meron ba dyan?
Meron.
May nabibilan dyan? Pabili ka nga muna kay Alvin ma. At ano, nagugutom na yan.
Saglit lang.
Ayan at ano, Ate Imelda ha. Mag-ano tayo ng lilipatan mo, ha?
Dapat hindi ka manas eh. Delikado pagka manas.
Man, namanas po siya bigla.
Kasi hindi sa pagkain yan eh.
Bakit kaya?
Tapos maano pa yung tiyan niya, kaya nagmanas siya.
Namanas siya bigla.
Oo. Yung kamay oh, tsaka yung paa oh.
Ate, yung ano niya.
Oh, di mo, di mo, bakat na yung puti.
Parang, ang, parang may nararamdaman kang masakit ate.
O dyan, tiyan.
Tiyan mo talagang ano, talagang masakit.
Mm. Nasa P G H ka, tatargetin niya kung ano masakit.
Dapat ano, yung sa ulcer na gamot, no?
Mm.
Ayan po at mag-ano lang po kami ng dadalan kay ate ano, kay Ate Imelda para mailipat siya sa malaking ospital po.